Impake Airport. Yun. Hello po mga kalabs! Kumusta kayo? So ayan po, nandito po tayo sa bahay at ito po ay gumagawa po ako ng chicken at saka ano, so i-off na natin ito. So yung wings ng chicken at saka yung legs ang ating, grabe yung ano ko, buhok ko, oh. Yung ating ulamin. So ayan, pakainin natin si Afam ng atay. Ayan oh. Oh, yan. So in air fryer ko lang yan, yung chicken wings at saka yung ano, ang tawag nitong yung atay ng manok. Ayan, oh. Ayan. So, ayan, oh, crispy crispy yan siya. Ayan. Ay, ang sarap kaya. Oh, ang sarap sa suka yan, mga kalabs. Yan. Tapos, meron din ako ditong ginrill ko ito sa fryer din. May grilling yung fryer ko. Ayan. So, ang gagawin natin ito is lagyan natin siya ng oil, salt at saka bawang. Yun lang ang ating ilagay niyan. So sa fryer ko din yan niluto. So lagyan natin ng bawang. Kuha tayo ng bawang dito mga kalabs kong minamahal. Ayan po. At pakainin natin yung afam natin ng ano, ng <laughs> pakainin natin ng, ang init. Inainitan ako. Oh, sobrang init yung mukha ko. Namumula sa kainit ng ating bahay. Ayan, at saka yung ating kanin pala ay pula. Ayan oh, makita nyo pula yung ating kanin. Ayan. So pula yung kanin natin. So healthy daw yan, sabi nila. Pag pula daw ay healthy. Ayan. May ilaw kasi doon. Na ano kayo sa ilaw, na naa-attract kayo sa, na ano kayo sa ilaw. So iganyan natin. Ayan. Ayan. Dali. O, ayan. Dahil sa ilaw na ano, ayan. O, okay na yan. O, di ba? Okay na. <laughs> Nahulog na yung ano ko. So, ang gagawin natin ito ay balatan natin ang ating bawang. Ayan, balatan natin yung bawang natin. O, ito yung buhay natin dito sa ano, so pakainin natin ng ano, pulang kanin at saka ano, pulang kanin at saka ano, yung meron pa siyang sabaw. Kasi yung talong kasi nagsasabaw talaga yan. So, ang gagawin ko dito dahil baka hindi kainin ng ano. Tapos, meron pa dito sa loob nito, meron pa yung ano ya. Ayan oh. Sa fryer ko lang talaga yan siya. Grill ang naman ang gamit ko nito, hindi fry. So, Ay, ang sarap nito. Ang sarap nito. So, ganyan lang. Tapos, lalagyan nga natin siya ng bawang. Ayan, bawang. So, ganyanin lang natin. Tapos, lagyan natin ng asin, mga kalabs. Ayan, saan na yung asin natin? Oh, kalma lang, kalma. Ayan. Oh, di ba? Mag-ano tayo? Saan na yung asin natin? Ano, nawala yun. Ay, sus, hanap ako ng hanap ng asin. Dito pala ang inano ko, yung nilagay dito sa likod ng ano ko. Dahil alam nyo ba, mga kalabs, na ano yung ano natin? Nasira yung, ayan oh, nilagyan ko na ng bawang yan. So, lagyan natin ng asern. Asern. Ayun, may dumating na yung ano ko, kapamilya ko. <laughs> Dumating na, nag-ano na, nagdo-doorbell na. Ayan, so sinong dumating? Sino? Sino dumating? Sino? Oh, ayan, dumating na. Hello, hello. Oh, sino dumating? Ha? Sino dumating? Ciao.
Dumating? Domani mattina?
Dumating. Dumating. Sino dumating? Ha?
Dumating. Sino dumating?
Ay, sino dumating? Sino ikaw? Ha? <laughs> Ayan, dumating na nga sila at ito magkakain-kain kami. So, isama ko din kayo sa pagkakain-kain namin. Ayan. Ha? Ano na? Happy birthday. <laughs> Ayan, ang sarap kaya nito siguro. Ayan, so.
Mommy,
Na ano ka? O, kumusta yung dancing mo? Galing yan si Vincent sa dancing. Ayan, nagda-dancing. Nag-hi ka ba na? Kasi yung ilaw naman kasi. Mag-hi ka dyan kasi yung ilaw natin nag-aano. Ciao, amore. Ayan. So, this is eggplant. Oh, eggplant yan. Yan. Kainan ta. Eggplant and pepperoni. Nak, anong gusto mong kainin, nak? Kakain ka ba? Hmm? O busog ka pa? Kumain ka ng ano? Ng tortilla? Tortilla kinain nila kahapon. Tapos yung ginawa kong tortilla, ito yun, oh. Ayan po, yung tortilla na ginamit ko. So, hindi siya, ano, hindi siya karne yung ano, yung soya. Soya ang tawag niya. Yung beans na. Pero pag kinain mo, para talaga siyang karne. So, ano yan siya, yung instead of karne, yan ang gamitin mo. So, para healthy. Pero ngayon, magchibag tayo ng, ano, ng manok. Yung, ano ba yan? Yung wings ng manok. Yun ang chibagin natin. Yan, magchibagan tayo ng manok. At saka mayroong atay. So, hindi kakain yung asawa ko ng atay. Pakainin kaya natin. Yan. Yan yung atay. Ayan. Oh. Ang bango. Yan, minsan kasi, kailangan mo din kumain ng mga ganito. Siyempre, Eh, hindi mo pilitin yung asawa mo dahil talaga yan siya kumakain ng loob, laman ng loob. Laman ng loob. Laman. Loob. Ano? Paano ba yan sabihin? Naku. Ayan. Oh, so, yun na. Tawag nitong mag-aano tayo. Uy, maalat yata. Parang maalat. Alatan ko yata. Ayan. So, kakain tayo ngayon ng ano, ng I have this, so did you eat that, say hello.
Hello.
Oh, so you want to say something?
I don't know what to say.
<laughs>
<laughs>
I don't know what to say daw.
I am cold.
Ayan po. So, ha?
I am cold.
You feel cold? You could go to City Market, is Market, Prisma.
I know, it's okay. You can?
So, huh?
You can? You were saying that you can?
Did you eat the tortilla?
No, non ho mangiato niente.
You don't want to eat tortilla? Do you want to eat tortilla? Because me, I'm going to eat this rice, this red rice. Ayan, yung red rice natin. O, yan, red rice yan. O, o, diba? Ayan. Ayan po yung ating pagkain. But for sure, my husband, hindi siya kakain ito. He will not eat this. Ayan, at saka bumili pala ako nitong ano, yung mushrooms na puti. Masarap yan. Masarap yung mushrooms na puti na yan.
Oh.
Tapos, gawa tayo ng sausawan. Sausawan na suka. Suka lang. Suka at saka ano. Oh, ayan. Ay, sarado ko pala yung ano namin. Eh, sarado na. Nahulog man yung panty ko eh. <laughs> Nahulog. Ayan. So, oh, may sili yan. May sili. Sili, sili, sili. Ang sarap nito. Kainan na. Kamayan na. Kamayan. Ang bango nitong kanin. Very good, eh?
Hai provato la ricetta di Gianfranco?
That is on the, that you put in the oven.
Sì.
It's not really a recipe. Lali ha.
Cosa hai detto?
Ha chiesto mamma se posso giocare con lui.
Gioca, nel senso.
Ayan. Ay, kasarap.
Sama ko kain asawa ko. Magkamay ako. Walang bawal dito.
Mm.
Kuha tayo ng talong. But it's cold. It's okay? This is cold because...
What?
It's good. You called mommy now?
No, I wait.
You still didn't call?
I call while coming home.
Ah, before.
Sì.
Yan. Oh, diba? Masarap yan. Kain tayo. Ganun lang talaga. So, yung asawa ko, kain siya ng ano, oh. Yan mo. Kumain siya ng... What are you eating?
Mm.
Kain siya ng wings. Oh, diba? Walang arte-arte sa buhay.
Yeah.
Kasi pag arte-arte, walang makain. Pero pag ito, atay, hindi niya kain. Kain naman na kami.
The next day.
Oy, the next day na kami. Oh, ayan, ready na. Oh, kagigising lang, ready na. Ayan, oh, ready na yan. So, no, good morning.
Morning.
Magandang umaga po sa lahat. Ay, magandang umaga ka.
Magandang umaga.
Magandang umaga sa lahat.
Magandang umaga sa lahat.
<laughs> Ayan, nagising kami. Late kami nagising, mga kalabs. Kaya, ayan, tayo ay ano ba yan? Bakit madilim na? Bakit kaya madilim? Ah, madilim dahil madilim yung ano namin. So, kagigising lang namin at hindi ako nagising. Eh, nagmamadali kami.
Bye-bye.
Aray ko. Ayan, so ihahatid ko lang siya sa school at uuwi din ako kasi free day ko ngayon. So, marami akong gagawin. Maglalaba ako, magliligpit. Ayan, so the next day. <laughs> Grabe talaga ng ano namin, tulog ni Vincent. Hindi kami nagising. Sandali. At anuhin ko muna, mag-coat muna ako ba? Paano ba yan? Magkukuta muna tayo. Ayan. At ano yung ano, sarap ng tulog ba namin? Kaya hindi ako nagising ako, sabi ko lang, 15 na. Ayan, so bilis-bilis si Vincent nagbihis at ano. Ayan, papunta na kami ng school. Ihatid ko lang siya sa school. Tapos, kasi free day ko ngayon. So, mag-ano ako mamaya.
Magtawag nito. Yun. So, shout out na pala sa lahat sa ating mga viewers dyan. Salamat talaga sa inyong ano, lalo na kay Lourdes, kay Melba, kay Maria Solis, kay Chiri Solis, kay Maria Salis, kay Mary Solis. At sa lahat ng mga bagong nagbalikan sa aking channel, maraming salamat talaga sa inyong lahat. Hindi ko talaga, pasalamat ako sa buong puso ko na ano, sana makontinue ko ulit ang ating pagbablog. At makikita nyo ang buhay natin dito, buhay-buhay natin dito sa Finland. So ayan, ihahatid ko si Vincent. Nandoon na si Vincent, naghihintay na. At sabi, late na daw ako. <laughs> Late na daw ako siya. Na talagang ano yung tulog namin, talagang nasubrahan kami sa sarap ng tulog. Ayan, so nandito na kami sa sasakyan at ano na kami. Ayan. Oh, di ba? Dito na kami. Ayan. Ting ting one. Ah, ano yan? Ayan. So, hatid ko siya sa school. Anong oras ka matapos, nak? 2 o'clock ka matapos, nak?
Yes.
Ah, pati si Santi 2 o'clock?
Mm-hmm.
Okay. Ayan. So, medyo, uy, lumamig na naman. Nag -1 kaya madulas. Madulas na naman ang panahon. So, yung mukha natin ay talagang bagong <laughs> gising. Ayan. So, nag-ano na naman. Nilagay mo yung ano na. Ayan. Malamig na naman. Oh, so, sobrang dulas kasi kahapon. Basa. So, ngayon, yung nag-frozen na naman yung daan. So, sobrang madulas ang daan ngayon. So, kailangan mag-ingat kami sa paglakad kung maglakad man kami. Ayan. At grabe ang panahon. Lumamig na naman. Dapat hindi na sana lalamig. Hindi na bumalik yung paglamig ba. Kasi, ano, tawag nitong malamig. Pag malamig kaya naano kang lumabas or ayaw mo nang umano. Ayan. Hindi ka man lang uminom ng tubig na. Dapat uminom ka ng tubig. Tamad itong kumain talaga. Si Vincent talaga pag umaga, he never. Pero pag gabi, bago matulog, ay nako, pwede siyang kumain ng 1 kilong pasta. Pero hindi na namin siya pakainin ng 1 kilong pasta. Hindi na siya namin pakainin ng pasta before sleeping kasi it's not good talaga pag kumain ng marami before sleeping. Ayan, so, yun lang. Thank you so much sa inyong pag-ano, sa inyong pag-watch sa aking channel, sa aming channel, at sa inyong Inyong pagsuporta. Ayan, kasi mag-pray muna kami. Oh, hello. Nandito na ako sa bahay at mag-init tayo ng tubig. So, nakikita nyo sa vlog ko kahapon at ngayon, hindi nyo na nakita yung mga biyanan ko. So, dapat ang alis pa talaga nila is after 2 days. Kaso lang, biglaan ang pagbalik nila sa Italy dahil nga sa lola ni David na medyo nanghina na, so ilalabas na nila sa ano, ilalabas na nila yun sa hospital. So kinailangan umuwi nung nanay ni David kasi wala na, ano na kasi sila, mga matanda na, so dapat alagaan na ni David nung nanay ni David is yung ano, yung tawag nito, yung lola ni Davide. So, kailangan nilang biglaan silang umuwi. Nasa trabaho ako, hindi na nga kami nagpaalam. Wala na kaming paalam kasi na-change yung flight nila. So, wala. Impake airport. Yun, biglaan talaga yung pag-alis nila. So, nakakalungkot man pero wala tayong magawa dahil kailangan talaga nilang umalis. So, nung kami sa buti na lang si Davide ay nasa bahay at nahatid niya sa airport. Ayan, so kakain tayo ngayon nung tira-tira natin kagabi. Yung tira-tira lang natin kagabi ang kainin natin ngayon. So, alam nyo na <laughs> kainin ito. Kasi next day na ngayon, hindi ko na natapos yung pagbablog kagabi dahil nakatulog ako. Ayan, so, ayun, yun lang, yun ang nangyari. So, maraming maraming salamat pala sa lahat ng ating ano. Tapusin ko na ang ating vlog for today. Bye, mga kalabs, and see you again. I love you all!